Inamin ng Department of Agriculture na walang tulong pinansyal na maibibigay sa mga magsasaka ng gulay na nalugi dahil sa oversupply at peste. Kung bakit, alamin sa detalye ng balita ni Sheena Torno.
Tinutugunan na ng Department of Agriculture ang mga magsasakang nalugi dahil sa oversupply ng gulay sa Benguet at iba pang mga probinsya. Gayon din ang mga magsasaka ng sibuyas na apektado ngayon ng peste sa Bongabon, Nueva Ecija. Sinabi ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. sa Palace briefing nitong Martes na wala silang maibibigay na tulong pinansyal sa mga magsasaka. Wala anyang available na pondo para sa agarang tulong sa mga apektadong magsasaka. Hindi rin siya naniniwala sa cash ayuda dahil sa pansamantala lamang ang idudulot nitong tulong.
But as of the moment, our team at the DA is trying to figure out what we can give them. And as far as cash ayuda is concerned, I'm actually not a believer in that. Eh. I'd rather give farm implements, no, like seeds, fertilizer, something else, or you know. Pero definitely we will try our best na makatulong tayo kasi yun ang mandato natin eh.
Wala namang nakikitang pagtaas sa presyo ng sibuyas sa mga susunod na araw o buwan ang ahensya. Bagamat may kaunting epekto lang dahil mababawasan ang produksyon ng sibuyas dahil sa peste. Pero batay sa kanilang monitoring, minimal o maliit na porsyento lamang ang napinsala.
Doon sa nangyari sa Nueva Ecija na yon, ay actually pinag-aaralan ko pa mabuti kung paano ma-address yun. Unfortunately, I don't have the answer today, but I'm looking into it and hopefully within the next 2 weeks meron ng position ng DA on protocols to be set on how to address it.
Makakaasa anya ang mga magsisibuyas na handang mamahagi ng binhi at pesticides ang DA. Samantala, tinututukan na rin ng DA na palaguin pa ang seaweed industry sa bansa na dagdag kita para sa mga mangingisda. Ito anya naging direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. sa kanyang sectoral meeting. Siniguro rin ng kalihim na nakahanda ang iba pang livelihood programs na ipagkakaloob sa mga mangingisda. Kabilang pa sa direktiba ng Pangulo sa kanya ay magkaroon ng malalaking barko ang mga fishing communities cooperative upang maging produktibo at episyente ang panghuhuli ng mga isda ng mga mangingisda. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Sheena Torno, SMNI News.